At yan na nga guys, finally, natluto na natin ang ating balon-balunan ng manok. Ayan. Diba ang sarap? Ang sarap niyan guys. Try nyo din yan sa inyong mga tahanan na lutuin yan. Sigurado kong masasarapan kayo. O, diba? Konting prito-prito lang. Napakasimpleng lutuin. At yan na nga guys, pinrito ko muna ang ating balon-balunan. Yan, prito-prituhin lang natin ang bagya. Halu-haluin. Nilag-, ang nilagay ko nga pala dyang mantika ay ang olive oil. Yan, para masarap siya. Minsan naman coconut oil, pwede rin naman yon. O kung gusto niyo naman edible oil, pwede rin naman yon. Yan guys, prito-prituhin lang natin ang bagya, ang ating balon-balunan. Yan, konti lang ang niluto natin dahil para sa nag-iisang tao lang naman yan. Sa amo ko gusto lang niya. Yan, nagpaluto lang siya. Diba? Prituhin lang natin ang bagya. Masarap yan guys. Try nyo din. Gusto ko yan yung medyo malaganit pa yung pag kinakain mo. Masarap yun. Pagka medyo maganit-ganit.
At ayun na nga guys, nilagay ko na rin ang ating sibuyas na puti at saka ang ating bell pepper na kulay pula at green. Halu-haluin lang din natin uli hanggang sa medyo lumambot siya. Yan. O diba, ang sarap niya. Napakasimple lang. Lagyan lang natin yan ng konting asin at saka paminta. Yan lang ang nilagay ko dyan. Yan. Diba napakasarap? Para sa ating mga nanay, iniisip natin kung ano ang masarap na luto. Kagaya niyan. Ano daw ang lulutuin ko? Ayan ang niluto ko, lutong Pinoy. O diba? Sarap. Ayan. Tayo mga Pilipino, mabilis ang utak natin kung anong kailangan natin lutuin, diba? Kaya yan ang aking niluto. Simpleng-simpleng recipe. At ayan na nga guys, nilagyan ko na rin siya ng tomato paste. Uh, isang kutsarang maliit lang. Hindi ko na na-videohan kasi yun, hindi ko na naipakita. Pero nilagyan ko yan ng isang kutsaritang tomato paste. Ayan, nakita nyo ba? Diba? Pumupula-pula na siya. At ayan na nga guys, ready to serve. Tapos na ang ating niluto na balon-balunan ng manok.